Kumusta po kayong lahat? Napakagandang biblical uh, passage po na para sa ating lahat. Uh, para sa mga alagad ng batas at sa, at saka sa atin mga mga mamamayan po, no? So, so nakasulat yan sa Roma thirteen na sinasabi doon na magpasakop kayong lahat sa mga namumuno sa pamahalaan sapagkat ang lahat ng pamahalaan ay nagmula sa Diyos at siya ang naglagay sa mga namumuno sa kanilang pwesto. So yan mga kapatid, sa verse one yan sa Roma thirteen. So ibig sabihin yan, uh, ang Diyos yung naglagay sa pwesto ng mga namumuno sa pamahalaan. So sinasabi dyan, uh, sinulat ni Apostol Pablo, na ang kumakalaban sa itinalaga ng Diyos ay kalaban siya ng ano, uh, Diyos mismo. At saka paparusahan niya sila kung, kung gagawa sila ng masama. So, yan, yan rin ang dahilan mga kapatid, no, na sinasabi din niya na kung bakit tayo nagbabayad ng buwis, sapagkat ang mga namumuno ay lingkod ng Diyos at inilalaan nila ang kanilang mga ang kanilang buong panahon sa pagtupad ng kanilang tungkulin. So ayan mga kapatid, so uh, para sa mga gumagawa ng mabuti, so wala kang dapat ikatakot sa pamahalaan, sa alagad ng batas. At saka ayan mga kapatid, so galangin natin sila bilang isang uh, tagapaglingkod rin ng ano ng Diyos. Sila ay tagapaglingkod rin ng Diyos, sinasabi sa kasulatan po. Tsaka yung dapat matakot sa kanila is yung mga gumagawa ng masama. So sila talaga yung dapat matakot. At saka kung ikaw man ay kumakalaban sa pamahalaan, isa kang rebelde, so ibig sabihin yan, kalaban mo ang Diyos. Kasi kinikalaban mo yung kinakalaban mo yung ano eh, yung inilagay ng Diyos sa pwesto. Mahirap yan kapatid. Kakalabanin mo yung Diyos mismo, dudurugin ka. Madudurog ka kapatid. So, habang may panahon pa, so, gawin mo yung dapat gawin mga kapatid.
Galangin natin ang pamahalaan bilang paggalang na rin natin sa Diyos na lumalang sa ating lahat. Kasi para rin yan sa ikabubuti nating lahat mga kapatid, kaya merong ganun. Kaya nagbabayad tayo ng buwis. Kaya ganun mga kapatid. At saka salamat mga kapatid no, sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo sa araw na to. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo.